Okay guys, nagluluto naman tayo ng biko ngayon.
Kinuha yung bike niya doon sa Center of Signal.
Kwento mo nga kapon. Ah, kagabi.
Hiningi 1,000. Pinuntahan niya, binili na niya. At binabawi niya yung 1,000. Sabi ko, pag daw nakita na lang daw yung ano, yung pag nakita na lang daw yung kinikwento sa kanya.
Okay. Okay. Ito, kumukulo na ang ating syrup. Na ilalagay na natin. Palagyan na natin malagkit mamaya. Okay guys, ito na ang ating
Hindi ko kasi tinatapon sa basurahan to eh. Basurahan ng kalasuhan. Alam mo na, sa panahon kaya pag ngayon, ang daming mga loko-loko.
Okay guys, ito na yung finished product ng ating biko. Okay, yan. Ang sarap. Tama lang yung lasa. Hindi siya matamis masyado. Yung tipong ulit-ulitin mo hanggang maubos. <laughs> Thank you for watching. Once again, this is your Momhs Ko saying thank you and I love you all.